Yan mga kainsan, dito pa rin po kami. Mangunguha po daw ng bayabas. Yan, si Ate Hane. Kasama pa natin Ate Hane. Mual na po. <laughs> Tsaka po si Kwalbe, Kwalbe.
Oh, dini po.
Yung langka.
Mangunguha po ng uh, bayabas pagkadami.
Are po.
Hari, yan, pagka, bukas mamumuti ng talong. Kami po nasa Tagkawayan, Quezon mga kainsan. Dito pa rin. Kwalbe.
Oh.
Yan.
Hello po.
Hmm.
Utol, lagay utol.
Ay, wala pa tayong lagayan, ano.
Ayun, hinog!
Ay, wala na.
Dati ko pag bago, tanda ko po pa kami ba, napasok sa school.
Hinog!
Na bago umuwi ng bahay, mangunguha mo ng bayabas.
Hinog dito!
Oh, ito po. Ang dami oh.
Ang lalaki pala dadalhin talong ah.
Utol.
Dito!
Bukas ano.
Oh, hinog.
Utoy, bayabas dili.
Kasarapan yan.
Oh. Tapos, ang bayabas, sa ganda rin nilalagay, ano?
Yan dami. Oh, sa damit po.
Ay, oh.
Sa ganda rin. So,
Sa damit.
Habang naglalakad.
tapos ay yung kaya, eh, ano, i-belt mo yung ganda rin. I, isasakop mo ganoon.
Oo, sasakop. Tapos sa loob.
Sasakop, tas dami, puro bayabas agad, parang nakabuntis.
Para na nabuntis.
Ang kati naman pag may ano, gilamo.
Oo, pagkakadami.
Yung pong ano tawag nun?
Basil.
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 Oo.
Mm.
Ayan, Basil Valdez.
<laughs> Basil Valdez.
Yung gilamo, kung tawagin sa amin.
Ang dami. Ay, nangunguha yung dalawa, oh.
Pagkakadami pong bayabas din eh. Aba.
Ah, hinog di!
Oo.
Oh, ayan po. Oh. Titikman po natin na rin isa.
Ito ito yung pwedeng ano.
Kay Doktora Liwanag, dadalhan ko pala pag meron.
Yan.
Ah, ah.
Huwag kayong um, umano dyan at baka may mga
Pulang-pula po pa man din, oh.
Ay, ayos ano.
butas dyan na may ano.
Mm-mm.
Oo, tol. At ako'y ano.
Mm-mm.
Papaulanin ko ng bayabas, tol.
Oh, gaya mo ba?
Oo.
Wala mang isda, ah.
Oh.
Ah, ah.
Yan, oh.
Apakadami.
Yan, oh.
<laughs> Namata, paano yan? Nagbaon sa putik.
Hindi alam kung saan nakukuha rin, kuya. Adyoin ko kaya, ano kaya, baka alapak ako, ano?
Ay, lapak ka rin, ma, ano ito. Ay, ang dami sa taas, aba.
Ma, may isda.
Mm.
Ma, ma wala mang isda, ah.
Pagkadami.
Oh.
Ma, ma wala.
Masarap naman yan, hindi pa masyadong hinog.
Oh, katay ko, tol.
Mm-mm.
Oh, patak. Lambot nito.
Hindi, mahulog ka.
Pagkakadami mo, mo, dali, lumapit ko ito eh. Mm.
Oh.
Ito ang
Kalay
Hindi pala kaya.
kanya, ang lambot.
mo ba, aba?
Yan, dulas. Eh, eh.
Hindi ko alam bakit kimadali, wag na.
Hindi na.
Hindi nga pwede yung akyatin. Puta. <laughs> Sa dulo.
Wag.
Lambot mo.
Sisiraan. Ay, ay!
Aray ko. Yan pati hindi.
O, paano niyo sisimutin yan?
Kaya nga, hindi malaman kung alin.
Hindi kilala, ano.
Kung alin ang good. <laughs> Si Tutoy ay nangihirang.
Mm, ito, pagkadami buka ito, ito, ito.
Ay, ito kabila, maganda.
Oh.
Pare ito.
Yung ano, mababa-baba uto dun sa kabila.
Are, ayan, are, manubalang.
Yan.
Mm.
Pwede ito, may.
Oo.
Ay, ang bayabas.
Ay, isa pala.
Matanda na rin yung puno na yan, Utoy.
Ito.
Mm-mm.
Oh.
Yan, ay bayabasanan mo pa.
Nung kahit kayo ng mga bata pa.
Oo.
Diyan marami utol dito.
Tama, tayo no, laki ng puno.
Isa. Isa rin, oh.
Hindi ni, pwede na aray. Hmm.
Manguha tayo maglalagay ng ano.
Ito, no.
Alin nga ba sa mangunguha ng good?
Guava jelly.
Ah, yung niyugyug mo, hindi na maintindihan kung alin doon ang good.
Kaya nga.
Oh.
Tamo ang mga bayabas po, nabubulok lang ang dini oh.
Aray, otoy.
Ah.
Kaya po sa probinsya, pagkakadami mo na.
Kaya nga. Pero pag ito nasa Maynila, na mahal na nito.
Ay, oo. Oh, ari, oh.
Ayun.
Oo, oh, umi, oh.
Ah, dami diyan.
Otoy, abot, atoy, otoy, abot.
Oo, ito.
Utoy, dali. Ay ko, ay ko.
Ari, utol.
Hmm. Bunso, bunso.
Diyan, utol, madami sa kabilang yan.
Toy, bunso.
Paano yan?
Saan?
Yan, makukuha paano sa kabila, makukuha.
Ang tayog nga.
Oo.
Kaya naman kahit ako'y makaparini utoy at kita ko may bunga, hindi man ako makapanguha eh.
Napunta ko doon.
Siya nga. Ito pati may, dito ba uso din ang pinggan-pinggan?
Aba, hindi ko naman abot eh.
Oo, marami dito.
Oo.
Ang kate kaya?
<laughs> Kaya yun ay maraming hinog, yun makakam, napulo ka sa ganar, may tinatarget nun ipilik.
Oo.
Ay, hindi maga.
Ako nung sa araw din eh.
Para kang binuksan ni Pacquiao.
Dami, wait lang.
Saan?
Nasin, dito.
Mm.
Tinuro ko na ako ng vaccine.
Ah.
Binaksinan ako.
Ay, hindi na sa atin dati ah.
Ha? Ayun nga, pinggan-pinggan nga.
Bumba. <laughs> Pinggan-pinggan ng probisya.
Ah, akala ko'y binaksin ka pa rin ng ano.
Hindi. Sa gobyerno.
Oo.
Hindi na.
Pagka tayo palang haharbisin bukas.
Apatadang haba oh.
Ah, ah. Ang talong. Ah, hanggang doon po sa kabila.
Oo.
Sus Maria Joseph.
Yung kabilang side lang doon ay ano.
Tayo mo na dito.
Ha? Pwede, gawa ng ano.
Okay nito.
Ang rambutan.
Wala po, ano.
Ha?
Tamo ang rambutan po doon, oh.
Yan namang nalaglag na yan. Akala mo ba yun ay good? Ay uod yun.
Di, pwede na to.
Oo.
Ay uod na.
Yun ang laglag ko, Alvin.
Harvestin.
Hmm. Diba ay
Ako daw titisting daw akong umakyat. Kaya ko pa kaya?
Ay, tayo utol.
Diyos ko, para ba namang kaya ay mas mabigat ka sa kuya mo.
Ang dami pa nag-uusap, harvestin.
Ano kaya? Saan nga ano?
Ay, ilang kilo ka?
Testing ko, Alvin.
Bakunat naman yan ah.
Makunat ito, oh.
Bakunat.
Ang kuya mo ay seventy-four.
Ako ay nubinta.
Eh daw.
<laughs> Bigat mo pala. Mas mabigat ka pala.
Ay, parang hindi ako kakayanin ito.
Hindi utol.
Hindi nga.
Ay, lagapak ako. Ay.
Baliwas ng ka dyan.
Ay, eh.
Okay.
Lagasakan na rin sa talong.
Ay. Uy.
Alin?
Ako, kaya ko.
May pangit pala ang ginagamitan ng cutter.
Ah. Ah, kailangan ihaklit talaga.
Tama. Oo, kasi oh. Ayan oh, pinutulan ng cutter. Di yan ay nakakabit. Di yan ay gugulang pa.
Siya nga, ano.
Kakabit pa.
Kaya the best talaga gaganunin na.
Haklit.
Tanggal talaga sa puno.
Kaya utol.
Ay, hindi kakayanin.
Hindi ano.
Kaya siguro minsan ang talong napangit agad. Para din siyang nahihinugan.
Oo. Hindi kakayanin. Pagkadaming bunga sa taas.
Ma!
R R. Para mo may nalaglag dito, oh.
Si R R I is my gamot. Ma, may butas dito
Nasa mura. Sa dito.
Ito?
sa
Ay, balat pala. Wrong rain.
Pwede pala.
Ma, sumusupit yung butas.
Huwag, baka may snake yan.
Babalik ko. Hapaw! Wala na, patay na.
Di, yan yata nang gagaling.
Ay, ay! Ma, di pagilong mo!
Hindi oh, yung aso. Hindi oh.
Ano utol? Yun.
Ikaw! Kaya huwag ka
Saan?
Sarap ng ganda.
magilong. Ano yun? Lemon. Kumuha ka naman ng lemon.
Si R R.
O tayo.
Tamo rin, namatay na. Ba't tinatabunan?
R R.
Rara.
Rar.
Dito. Dito, lagay mo, three sixty.
Natabunan.
Akala ko gabing una. Ako naghahanap ba Ate Hani ng ano?
Na, utol.
Ko Alvin, meron kayo dito.
Ano ba yun?
Yung bang gabing unaw pero tum tumutubo siya sa tubigan.
Nasaan na yung R R?
Ay, di yung kala ano, oh, sa bundok.
Yun.
Ay, kay Tito Narding.
Oo.
R, R.
Malayo.
Oo.
Pwede man daw doon kumuha ng pananim.
Ay, wala man tao dun.
I-chat ko mamaya.
Oo.
Bibili ako kahit isang, kahit limang puno at kahit isa. Yung bang similyahan laang.
Lalaki nun.
Parang meron doon sa likod namin.
Meron ba?
Oo.
Ay, di, may gabi ko na ulaang.
Gabing unaw. Yung kung tawagan sa amin ni Hitan Dalaga.
Yun nga, mga nandun sa likod.
Ay, marami naman dun sa akin.
Nabubuhay siya sa tubigan.
At diba titinapon ko lang doon yung nung isang bumili.
Gusto ko magtanim sa isang luang bayang ligat noon.
Eh.
Mm, yung kulay orange, mabango.
Ay, oo, yun na nga. Iba pa rin yung tumutubo sa mga...
Yun yung...
Oo!
Utoy.
Ay! Nang dudumi! Ay! Nang dudumi kinuha tayo!
Dati ang dami ko, dami na, dati ang dami kong ganong tanim.
Ayun kasi uno.
Nawala, namatay.
Wag na, na.
Napabayaan.
Ah, natunaw.
Oo nga, di ba akala ko dati ang dami sa inyo.
Natunaw kuya. Marami.
Ako na ako.
Kay Tata Puli.
Uy, nasa na nga?
Namatay na kuya.
Ito lang ata hawak sa kamay.
Yung ba yung dati, yung ba yung katulad ng pinadala ko kay Ate Erlyn dati?
Sayang ano.
Dalawa nga yun.
Ha?
Malaki. Oo.
Bukod pa ata yun. Ay, utol yun oh. Ay. Sayang.
Nasaan kuya?
Yan lang yan.
Are, oh. Oh.
Ang dami yun.
Ari, oh, ari, oh. Hmm.
Ano, ang dami kuya. Ayan, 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 ayan. Ang dami kuya.
Are, utol, oh. Oh.
Ayan,
Oh, are, oh.
daming white lang.
Matamis na kahit ganyan na.
Dala ang buko.
Ayos na ito ko Alvin, ang dami na.
Oo.
Ang dami kuya.
Hindi, inuuna ko lang yung mga ano.
May laman ba yung ano? May laman?
May mga hinog ko anang.
<laughs> Ang dami po eh. Pero ito po ay R R, masarap daw po ito.
Oh, tikman mo, utol.
Hmm, tikman natin.
May laman na ba yung green? Yung green na din?
Oo, masarap na.
Inuumay na yung mga bata po.
Lasang buko.
Hmm.
Mura.
Parang natadi kuko.
Tayo!
Hmm.
<laughs>
Laman ko kinuha.
Doon! Nararani
Hmm.
Mangga to ano ma?
Ano?
Makalimot ba yan?
Sarap ano, tol?
Kamukha pa lang ko.
Husay ay.
Ah.
Hindi sana haba yung napayag.
Mm-mm.
Habang
Ayos na. Yan.
Dati puno pa ito ng saging.
Ayos po.
Laylayan ito. Nakakapaniba pa kami nung dito dinadala sa bayan.
Jordan.
Oo. Ayos na po. Safe na po tayo.
Lumipas na.
Nasa baba na.
Ang dami ungo.
Oo. Oh!
Sige lang.
Bayabas, nangka.
Ang dami na likod mo.
Hmm.
Nasaan?
Dahil pong prutas.
Inging R R.
Ito oh.
R R.
Mm. Mm, mm, mm.
Tara ma.
Mm. Ay, pati naman tibig kinuha mo. Tapon na yan, katin na yan.
Utoy, nasan?
<laughs> Salo-salo pa sa damit, magdadagtain yan.
Ay, Makati yan, utoy. Tara, tayo una.
Dali, dago, dali.
Mapabuka.
Makagata tayo, utoy.
Nang?
Tatanong magata.
Una na kayo.
Mm.
Ay, ano, malagkit.
Ito ay kaya ano ko.
Merindahan.
Malagkit na may ano, mais, may mais pa doon.
Tapos are, langka ay merinda po.
Langka.
Isang ikot na po, ang dami nakuha.
Yan. Kuprahan.
Wag, baka makagat ka.
Hindi.
Utoy, marunong kayo magtayakan, Utoy.
Ayun, baga to, nagngangat-ngat. Huwag mo nga sabi na hawakan at nagngangat na.
Utoy. Marunong kayo, Utoy, magtayakan.
Ay!
Ayan, may hinog.
Ay, hinog na utol, oh. Utol.
Ano yan?
Saba.
Ah, hinog na. O yan, sama naman.
Pwede na ito.
Ah, may bilot.
Hmm. Yan, are, oh.
Sabi ko ah.
Panlahok natin mamaya doon.
Hmm. Are, may lakatan, are.
Oo, parang ibang
Lakatan ito.
Hinog na.
ano yan, baka nang babang oh, ba't ganyan yan eh.
Hello po.
Nagngangat-ngat, ano talaga.
Hello pa po. Ayan, oh.
Oh, asa, lakatan Tagalog ko, are ko, are.
Oo ah.
Hmm.
Davao.
Dabo ba ito?
Baka.
Ewan.
Lakat, Tagalog ito.
Ah, Tagalog.
Ay, ang ganda.
Hmm.
Yung bara.
Bigay lang ang ano, ang bungo.
Bunhi.
Lagyan lang.
Iisa-isang puno.
Lagyan tayo.
Kami ba pupunta doon? Hindi man lang kami nakakapaggayak magdala.
Kaya nga, suwi ah.
Nung isang araw, sayang nga eh.
Nalilimutan.
Wa yung inyong saging na tanim ni Kuya Alvin na hapay na.
Ah!
Laging nadali ah.
Wari kinalusok na.
Papay mo, utol.
Di, ipahapin ako kay Kambal.
Laging dali ah.
Tara.
Ari po ang ginagawang tayakat mga kainsan, no.
Oo.
Hindi nga namin nauuli.
Tatalian din eh, tatalian. Ito eh. Tatalian mo. Tanda mo ko, Alvin.
Istro. Oo, ah, ganda yan ah.
Mistro, ganun. No?
Oo.
Running.
Huwag kang ma...
Dudulas.
madudulas at yari ka.
Oo. Ah, pagkadami isang ahon po.
Kaya kan.
Yan.
<laughs>
Nakuha po, may...
Ikasama pang bagin.
Akala iba nang ka.
Yan ito eh.
Ikasama bagin.
Ang dami sa taas eh. Pat.
May bunga ang pili.
Dami ah.
Ay, dami utol.
Ah, ah.
Kawit.
Tara.
Walang kawit.
May da, pasuyo nung ano.
Pilaway sa amin yan, pagkakadami niya sa school. Nandun pa kaya kay kay Mabano?
Ah, sa gilingan pa.
Anong tawag?
Oo, Pilaway.
Pilaway.
Bakit?
Pilaway yan sa Quezon.
Oo.
Ay, ari ba? Dadalhin pa.
Alin?
Isa.
Ay siya nga, ano akin natin?
Tara, tara.
Ay, ay, ba ako?
Pilaway. Yan po ang puno ng pilaway.
Alam mo kung ano ito? <laughs> Liga.
Ano yan? Ah, ba't natin yan?
Sila ako, lalagay daw sa sitawan. Hindi man inilagay.
Maganda bibitawan daw yung liga sana.
Ay,
Kaya lang, pamumuti naman baka gapang ng
Ah, baka daw pamumuti.
ang hirap pa akong mamita.
gapang ano. Titingnan ko pa yung langka dito, baka may hinog.
Na naman.
Yung isa.
<laughs> Na naman.
Ay, sige, una na kayo. At titingnan ko lang.
Hindi, kasama tayo.
Doon, oh.
Ay, masarap din nga yung langkang yun.
Yan lang ang sarap doon.
Ay, ayun na, hinog na yun, oh, yun oh.
Ah, meron.
Ay, hinog na yan.
Nasaan ba?
Yan.
Eh, eh, yun oh. Ay, oh.
Ano?
Pili. Si, Pili.
Yung utol, ha?
Nahan.
Ayun oh.
Ano pala yung mataas na tayo?
Malapit nang huminog.
Yung ganda ng kubo din, ari pala yung taas na.
Oo.
Nahan. Ate ano?
Ayan oh. Yan, nasa dulo yan.
Ay, siyan.
Oh, malalaki na oh. Pag may isang linggo, hinog yun.
Hmm. Ah, di, dirawi na.
Oo, oh, ayun oh. Parang lalaki na.
Baka ito may laman yan.
Alin?
Yung bao.
O, paano ba ito?
Ewan ko.
Oh.
Wala. <laughs>
<laughs> Niloloko ka. <laughs>
Wala na.
Ah, ano ba yun?
Ano yun?
Orange.
Ayun oh, masarap. Anahaw.
Oo.
Nakakain ba yun?
Ay, hindi yan.
Hindi nga kinakain ng ibon.
Ay, pagkakaganda na sa mata, anong?
Hmm. Yan eh.
Ay,
Di.
Oo. Ito na.
Ito ba mo?
ay, hinog na.
Ayun.
Ha? Hinog?
Nakakatikim kayo ng ano, pili nuts. Ito po yun, oh.
Mas masarap, pero mas masarap po ito yung ano, sariwa.
Hmm. Ay.
Yung hindi luto, yung ganyan lang.
Hmm.
Kaysa doon sa lat na yung luto niya. Nasa bang gatas, ano?
Oo.
Ano? Pagkatagata. Pero mas malalaki pa yan.
Al kaya, kaya po dito maraming pilaway. Ah, uh, pili nuts. Pagitan po ito ng Bicol at saka
Ano, hinog na?
Quezon. Magkahanggalaang po.
Nandiyan na yung ulap.
Ah, ayan, naputol na.
Doon sa kabila, doon sa may sunugan ng lalo.
Hmm.
Kita mo na.
Matamo din yan, matamo.
Sino ko na. Sukal. Sabi ko sa'yo, mali ang daan mo.
Hap. Lasang pili.
Mas masarap yung ganyan kaysa dun sa...
Sariwa.
Oo, kaysa dun sa luto. Kasi yung luto, para ng mani.
Hmm.
Iyan ay pag ninasab mo, parang may gata-gata pa.
Lasa.
Lasang-lasa mo yung lasa ng pili.
Hinog na ba?
Oh, ito yun. Oh.
Hmm.
Isa, isa, parang.
Hindi ko mo to eh.
Tikman mo.
Lasang pilaway. Pilaway ng ano.
Pilaway. Para, uh, parang <laughs> ano ayan sa mapakinggan. Pilaway, laway.
Pilaway ito sa Quezon.
<laughs> Ang, ang tawag dito sa amin, pili.
Delikado ito.
Oo.
Mhm. Hmm.
Ang ate yan eh.
Sige.
Hmm.
Kinuha mahilig yan. Pag-uwi na.
As na ito.
Dahil sa may ano, Luspalad, pakadami nito.
Oo.
Sa gate one.
Kaya mo, bal balok ay
Subdivision na yung kuya ngayon.
Ah, ngayon.
Yung likod.
Ah, ah.
Hmm. Bypass na yun ah.
Ngayon ano? Pupunta saan?
Di wala na. Ay bukas ay
Lucban.
Oo.
magdala ka ng ganun ang pananim.
Yan, si Utol po, maganda ng pananim yung ganito.
Yan.
Hmm.
Ayan ang maganda yan. Huwag mong bunutin. Ay, binunot.
Hmm.
Tatanim ako sa amin.
Dapat dinukal mo ng may lupa.
Oo, ito eh.
Wala sa amin. Meron pilaway, eh, malayo.
Maganda yung ano?
Pwede ba yan? May lupa. Hindi kayo mamatay.
Ay, hindi.
Sabagay, buhayin
Hindi, buhay to.
Ayos yan.
niya yan.
O kaya yung buto.
Ay, hindi Utol. Mahina.
Matagal.
Matagal. Maganda ganyan.
Hindi pa sigurado kung puputok yun.
Oo. Yan, dadalhin utol.
Siya nga, ito na. Ari, wala ito yung palaway kuya ito.
Yan na. Malaki na utol yan. Lantahan yan.
Ganap ka, meron pa dyan.
Ay, sa rambutan yan.
Ha?
Sa rambutan. Hindi na madami. Hindi na. Siya na kung
Tatanim po natin.
Ay, so. Ari utol oh. Malaki lang ari. Yan ang kagandahan utol. Dalhin mo bukas yan. Lagay natin sa plastic utol.
May buto pa.
Atin dukalin ng barita. Para buhay yan oh. Yan, apat na yan utol.
Hmm.
Ta.
Bukas na bago ako umuwi.
Mm. Para siguradong buhay ano.
Mga kaisan, pritong saging. Naaga po rin gumising ano kuya? Naaga po rin gumising. Yan, nagluluto po si Kuya Alvin ng ano? Ah, uh, saging po na peritos. Ah, mga kaisan, good morning po. Ay, talagang kami napatagay ni Kuya Alvin. Ay, kami naman hindi nag-iinom. Ay, walki kami tigapat na ano? Tigapat na <laughs> natagay eh. Pagkakabulog ang tagal. Inabot ng apat na oras. Kaya pagkadalang kami po hindi nagiinom ay. Ah, eh. Dati nung kami mga binata pa, napapainom ay hindi. Ah, pagkakabulog-bulog. Kaya mga kaisan, simple lang din eh. Buhay probinsya. Tapos eh pagising mo din eh. Aring kanilang harapan oh. May palisdaan. Tapos ay... Chu! Ari pong kabila daw nila, ito po ay ginagawa ng ano, yung papuntang labo po, highway, ari lang ang kabila oh. Tapos ari po ay simentado na yung kanilang unahan. Ah, ari pala yung naririnig ko kagabi. Mga kainsan, may lagaslas. Ah, dali. Hindi pa ako kilala ng mga aso. May naririnig akong lagaslas eh. Malakas ang lagaslas. Ay, ari. Mm. Para pong binanawang. Mm. Para siguro yung tubo po ni Kuya Alvin, oh. May isda daw po dito eh. Tsaka po suso, masuso.
Mga kainsan, meron ba silang, meron kayo nito mga kainsan? Ako'y pinagdadala ng mag-asawa ni Ate Hani at ni Kuya Alvin. Ara daw po ay Tagalog na sibuyas. Ay, yan o, hindi daw po namamatay kahit maulan. Halimbawa, maglul- manlulugon. Mausi sa may ano. Kaya lang ay ang liliit. Ay, pero ayos na rin. Ito daw po ay singkwenta ang kilo sa palengke nila. singkwenta nga ba, utol? Ay ako po yung magtatanim sa amin. Kauntian, paminhian. Good morning, Alvin.
Yan, magandang umaga po mga kainsan. Tayo pinagluluto ng saging.
Ah. Ayan.
Pang-almusal po natin. Yan si ate.
Si Ate Hani, ano, Nini.
Yan si ate, yan ate.
Good morning, Nini.
Yan po.
Si Ate Hani po ay ano, yan pagkaaga pa bumaba.
Baba na dun sa baba. Ah.
Kape po, kape. Ay, asukal.
Ay, wala pa pala. Ano. Ano, tayo pa yung ano. Ako yung hakuha muna.
Nang ano?
Asukal pala, nalimutan.
Ah, uh, wala ba din eh? Meron ata kahapon din eh.
Ay, baka nilagay din.
Almusal po, almusal.
Ano po?
Saging.
Wala pa ang tangkay utol din.
May nagkukupra doon kuya sa ano.
Kabila.
Hmm.
Si Johan ba?
Ay, baka mamaya pa.
Hmm. Ano? Ayos na?
Ah, ayos kuya. Yung ibang followers ay gustong bumisita sa iyo.
Hmm.
Akala malapit ano. Ah, sakto lang po.
Hmm. Ilang oras nga ba utol na ano tayo? Pag nabiyahe?
Limang oras.
Lima ano?
Lima. Tas paparito papasok.
Baka mga forty-five minutes pa.
Mga ganun.
Hmm.
Inaabot ng anim na lahat.
Kape pare!
So yun, mga ngarga.
Oo.
Ang ganda ng kamayan.
Ano? Anong kapal?
Pula.
Ano yung sa may ano?
Ay po.
Sa may barok, yung pag-ahon magaling sa yung pasok dito sa tapat ng bahay niyo. Dalawa doon, tapos ang isa di papunta Balon.
Mga wata.
Tulog pa.
Tulog pa.
Oh, parang sinadya ano.
Nagsabi ay baka sabi ko pa baka makapagbinta ka tayo nagtabas nagtabas pa naman kami.
Ano si Ate Hani?
Mm-mm.
Maya-maya po tayo ay ano, mapitas po.
Ate Hani, almusal.
Bili ako tinapos ng bata.
Hmm.
Hmm. Hmm.
Ba't hindi kanin ang kinain niyo? Mamaya na.
Ah, napakabigat na rin.
Ah, si mami po, galing baba, me.
Mm.
Okay.
Wala sadyang net.
Ah, walang internet.
Lahat. Down, down, down ata ang system.
Ay, yun ay ano. Di ba't may nagkakabit?
Nawala po ang internet daw.
Natabil yun. May ganun ay.
Ay, hindi. Yun. At iyo talaga.
Lahat ano ito, bayan eh. Ah, di sa sentro.
Ay, yung buong.
Hindi kasi, Ang alam ko talaga, down ang system lahat ng internet. Kahit daw sa ano eh.
Bayan?
Hindi, kahit sa piso wifi yung sagap ng antena, wala.
Ay, lahatan.
Hmm.
Kasi 'di ba na-cancel ang distribution ng abono kasi down nga daw ang system.
Hmm.
May date.
Ay, di ibig sabihin may date ngayon lahat ngayon date na yun.
Oo. Uy, oo, tinapay.
Ate oh. Wala, nagising si ate oh.
Pero sana maibalik agad, aba.
Nabawasan pa.
Yeah. Are mga bagong pisa.
Bagong tonto na oh.
Bagong pisa po oh. Nagpapakain ng baboy. Ganda rin araw-araw ate ha, tuwing umaga.
Oo. Tuwing umaga, yan ay mamaya-maya ako lilinisan pagka ay busog na.
Siya nga. Are. Yan, dilinisin daw po maya-maya.
Pag nakakain na.
Mas maganda nga ate ha, rin ano ano.
Oo, P V C.
P V C, eh, dalawang baka lang.
Oo, dalawa.
Siya nga ano.
Malalim parang bawal sa ilalim. Ganito, ganito lang ang kasarapan. Kung yung ano, di itataas na sa konti. Konti lang itataas ko kung gagawin pa ganyan.
Oo. Yan mga kaisan. Maraming uh, maraming salamat po sa inyong pagsama. Yan si Kuya Alvin po. Kuya Alvin.
Uy, hello po.
Yan. Huwag niyo pong uh, kalimutan si Kaparmbin po.
Salamat po. Oo.
Yan.
Mga puti po.
Mumuti naman po kami ng talong.
Ay, maganda na ang panahon.
Hmm. Yan mga kaisan, maraming maraming salamat po sa inyong pagsama. Stay humble and God bless. Peace. Bye. Salamat po.